So ayan mga palangga, no? Good morning. Talagang napakalamig ng panahon mga palangga. Pag alis ko pa lang ng bahay, automatic naka-uniform na tayo. At dito ako sa may Uptown Mall ng Taguig ngayon. Meron akong pipick upin papuntang Fairview naman yung item mga palangga. Inaantay ko pa, habang inaantay ko, wow, ang ganda no? Nagpatugtog si sir, oh. Galing niya. Shout out kay Sir Yamaha. Lahat ng mga kagamitan tungkol sa piano, drum, mga guitar, siguro kompleto yan mga palangga. Tapos yung mga torotot-torotot, nako. Dito lang sa Taguig yan. Sunod naman may Adidas sa unahan. Mga sapatos naman mga palangga, no? Maraming lamig, walang tigil ang ulan, no? Ganon katindi dito mga palangga, sobrang lamig. So, tiis-tiis lang tayo. Habang inaantay ko muna yung pasahero ko, video-video muna tayo. Pababa pa daw ang aking pasahero, ibig sabihin, galing siya sa taas. Antay-antay lang tayo mga palangga kung saan. Dito sa panahon. Panahon na chicks man pwede lantaw-lantaw. Sus! Bot-bot. So hanggang dito na lang mga palangga. Antayin ko muna yung aking pasahero. Customer pala, customer. Puntang Fairview tayo mga palangga. Sana walang baha doon. Kasi papunta dito, galing ako ng Batasan kanina, papunta dito, wala namang baha sa awa ng Panginoon. Sa Taguig area, dito sa may BGC. O, sige na, kay magtanong na kung saan na daw ako. Grabe naman yung ulan guys. Walang tigil, no? Mula pala ako doon sa may Taguig area kay na Uptown. Naghatid ako ng ano dito. Maliit lang. Documents lang yun. So, habang nag-aantay tayo ng pasahero, dito ako sa may eskwelahan. Lapit. Subdivision eh. Ano yan? Horacio de la Cruz Acosta pala to, high school. High school pala yan mga palangga. Wala din pasok dito. Nandito tayo sa may North Caloocan, no? Pag sinabi mong North Caloocan, malapit po ito sa may Fairview, no? Lagpas lang po tayo ng Fairview mga palangga. Ang way dito, <clears throat> pag galing ka ng SM Fairview, dadaan ka ng papuntang ano, papuntang Bulacan na San Jose. Yan. So, kasi dalawa kasi ang Caloocan. Pag south, doon naman yun sa may monumento, mga palangga. Pag north, dito ka malapit sa boundary ng, or boundary na siya ng San Jose, Bulacan, mga palangga.
Diba? Alam niyo na. Sumilong muna tayo habang nag-aantay ako ng pasahero. Oh, diba? Tingnan niyo naman, oh. Nag-aabang-abang lang ako, mga palangga, kung may makuha tayo pa-Taguig o Parañaque, galing naman dito para di tayo talo. Talo ako ngayon. Isa lang yung dala ko dito, talo ako. Gas, dapat wala akong naisabay. Pero goods lang, at least safe tayong nakarating dito, mga palangga. Di ba? Ganun ang buhay. Kailangan sumuko agad. God bless po, mga palangga.